Sinuportahan nina Governor Aurelio Oyie Matias Umali at Vice Governor Emmanuel Antonio Umali ang isinagawang Guro Ko Mahal Ko Concert for a Cause ng DepEd Dibisyon ng Nueva Ecija na dinagsa ng mahigit kumulang 7,000 puwersa ng teaching at non-teaching personnel ng DepEd na ginanap sa Nueva Ecija Coliseum nitong October 9, 2024. Ayon kay Schools Governance and Operations Division Chief Luis M. Calison, ang nasabing konsyerto ay bahagi ng pagdiriwang ng Teachers' Month. Taon-taon aniya ay nagsasagawa sila ng fundraising pantulong sa mga gurong nangangailangan. Ito na ang ikatlong concert na kanilang naisagawa simula noong 2016 na sinundan noong 2019 at ngayong 2024.
Hold tayo ng isang concert for a cause na kung saan whatever proceeds ang makukuha rito ay ipagkakaloob namin sa mga gurong may karamdaman sa buong Nueva Ecija. With the guidance ng aming Division Superintendent at Assistant Schools Division Superintendent, napakarami nating kaguruan na may cancer, nagdadialysis, meron ding mangilan-ngilan na may kidney failure. So actually, ma'am, lahat ay binigyan na namin, pati yung mga nagme-maintenance, pati yung ika nga, yung walang-wala talagang, halimbawa, nagkaroon ng emergency, like for example, na aksidente, direct po humihingi sila sa amin at may nakalaan kami kahit na konting halaga para lamang makapagbigay tulong.
Ayon kay Calison, umabot sa 1.5 million pesos ang kanilang naipong pondo, subalit nasa mahigit 1 milyong piso ang kanilang ipapamahagi sa 135 teacher beneficiaries dahil sa iba pa nilang nagastos tulad ng printing at iba pa.
Sa ating mga kaguruan, yung aking pasasalamat ay walang hanggan. Kasi sa tulong na ipinagkaloob nila ay naisakatuparan yung concert na ito. At dun sa ating mga recipient, panalangin po natin na sana ika nga humaba pa ang inyong buhay upang sa ganon ay maipagpatuloy pa ninyo ang inyong paglilingkod sa ating mga kabataan.
Kabilang sa mga gurong tumanggap ng tulong pinansyal ay sina Estrelita Javate Velasquez, Josel Santos de Guzman at Marlie Cablao Eduardo. Si Estrelita ay guro sa San Vicente Elementary School ng Jaen South District.
Bali po ako po ay nagkaroon ng breast cancer last 2019.
Pero po, kasalukuyan pa rin po akong naggagamot kahit naka 5 years na po ako. Ako po ay nawala ng buhok, pero thanks be to God kasi heto na po ako ngayon, mahabang mahaba na po yung buhok ko. Maraming salamat po sa DepEd family kasi talaga naman pong lagi po ako nagiging recipient ng tuwing meron tayong ganyan. So, nagpapasalamat po ako. So, magtatanong po yung iba bakit po naka 5 years na ako ay recipient pa rin po ako. Actually po kasi may nakita na naman po sa akin sa neck, saka sa liver ko po, meron po akong cyst sa liver. Tapos meron na rin po akong gallbladder stone. Pero ang sabi po ng doktor ko, i-hold ko raw muna ang aking bone scan at saka CT scan para for the second opinion. So, I am asking for a prayer na sana po magtuloy-tuloy na po yung paggaling ko.
Lubos naman ang suporta ng mga kaguruan at ni Principal 2 Elvira Antonio kay Estrelita bilang recipients ng nasabing programa.
Deserve na deserve kasi po patuloy na siya ay nagpapagaling, patuloy po ang kanyang medication, kaya po talaga nung nalaman po namin na humihingi ng recipient, na pwede maging recipient itong Guro Ko, Mahal Ko, talaga po in-apply namin si Ma'am Ella. Para sa ganun po, alam naman po natin ang sweldo ng teacher. At the same time, siya po ay isang ina na marami din po siyang ginagastos pagdating sa pamilya, pero kailangan po niyang bigyan ng gastos ang kanyang para sa medication.
Todo suporta din si Engineer Manuel Eduardo sa kanyang kabiyak na si Marley Eduardo na isang school principal sa Calaban National High School sa bayan ng San Isidro.
Nakakuha yung cholesterol doon siya nagkaroon ng, doon siya nag-umpisang na-stroke. Na-stroke siya ng una, January 23. Sinundan ng October 8. Same year.
Ngayon na.
Then yan, medyo, buti nga, nakakalakad din siya kahit naka, pagka ganito lang, pag malayo, siya kinuha ko sa wheelchair. Nagretiro ako dahil sa kanya, hindi ako pwede magtrabaho eh. Bantayan ko lang siya.
Ah, alagaan. Bakit hindi pa po nagre-retiro si ma'am?
Sa age, eh malaki pong ginhawa to kahit paano makakabawas kami sa gas, sa finance problem.
Samantala, dahil sa sakit, iniwan umano ng girlfriend si Teacher Josel Santos de Guzman. Sa kabila nito, buo naman ang suporta ng pamilya niya para sa pagpapagaling nito. Si Josel ay guro sa San Isidro National High School sa bayan ng Lupao.
Na-diagnose po ako na may hypertension.
Yun na rin po yung naging cause kung bakit po nasira yung aking kidney dahil hindi po naagapan yung bigla pong pagtaas ng aking blood pressure. Kaya po nasira po yung both kidneys ko po. Malakas pa naman po. Ang problema ko lang po talaga nun, na fracture po kasi itong hips ko. Kaya hindi pa po ako makatayo. Malaki pong tulong kasi po sa medicines lang po namin, ang dami pong binibili. Lalo po ngayon yung vitamins ko po sa buto. Kailangan na kailangan ko po at masyado pong mahal yung gatas eh.
Nagpapasalamat naman ang nabanggit na mga recipient ng Guro Ko Mahal Ko Concert for a Cause dahil makakatulong ito sa kanilang gastusin, pantustos sa kanilang pagpapagaling. Para sa Balitang Nueva Ecija, Mylene Ponciano ng DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.